Sa ngalan po ng Bikarya ng Santiago Apostol, Bayan ng Plaridel, kami po'y nakikiisa sa pagdiriwang po ninyo ng inyong uh, pistang patron, si San Agustin. Tunay nga po na si San Agustin ay makikita po natin ang ating mga sarili na kung paano minsan ay nalayo tayo sa Panginoon, ngunit sa tulong at panalangin ni Santa Monica, siya'y binago ng Panginoon, pinagbalik loob, at di lamang po yun, naging kanyang tagasunod at lingkod. Nawa ang buhay ni San Agustin ay maging inspirasyon sa atin at magbigay ng pag-asa lalo higit sa pagdiriwang natin ngayong taon ng taon ng pag-asa twenty twenty-five. Nawa ang buhay ni San Agustin ay maghatid sa atin ng pag-asa sa pag-ibig at habag ng Diyos upang tayo'y makapaglingkod sa Kanya ng buong katapatan. Viva San Agustin!